Balita mula sa Mindanao. Karamihan sa forty plus wounded ay nakalabas na ng Amai Pakpak Medical Center maliban sa pitong seriously wounded under monitoring sa I C U habang nananatili sa apat ang bilang ng mga namatay na pawang mga estudyante may kaugnayan sa madugong M S U Gym Marawi bombing kahapon araw ng Linggo. Ang kumpirmasyon ay mula sa one oh third Brigade ng Philippine Army na nakabase sa Marawi City. Nasa Marawi naman si Chief P N P General Benjamin Acorda Junior na nagsagawa ng ocular inspection sa explosion site. At balitang darating din si Chief of Staff Lieutenant General Romeo Brawner. Samantala, nakilala na ang napatay na Emir o leader ng Dawla Islamiyah Philippines at ang uh, second in command nito sa inilunsad na ground assault at airstrike na Joint Task Force Central sa Datu Hoffer Town, Maguindanao del Sur nitong December one. Ito ay kinilalang sina Abdul Ra Sapal na kilala sa alias na Bro Sapal, ang di manoy overall amir ng D I Philippines at isang Nasser Ginaid Saptula na may alias na Nasser na siya umanong pumalit kay Abu Turaife bilang second in command ng D I Turaife Group habang hindi na nakilala pa ang siyam na followers na napatay din. Nananatiling nakataas ang alert status ng P N P at A F P sa buong Mindanao. May order sa lahat ng unit commanders to intensify border checkpoints at magdagdag ng police and military presence sa mga lugar na may mga pagtitipon. Buhos na rin ang assistance mula sa iba't ibang ministries ng B A R M. Ang Ready B A R M ay nagpadala na rin sa Marawi ng cadaver transport, karagdagang ambulance at coaster bus para sa mabilis na response capability sa Lanao area. Habang suspendido pansamantala ang klase sa M S U, nakipag-ugnayan na rin ng M S U Emergency Task Force sa police, militar, sa C D R R M O at provincial government. May transportation assistance para sa mga estudyanteng gusto makauwi sa kani-kanilang mga hometowns, habang may mga nakahanda namang food packs sa mga estudyanteng nananatili lamang sa kanilang mga dormitories sa loob ng M S U campus. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, Jun Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
M B C Network News.